Sa muli po, magandang hapon. Hapon pa, may 5 minutes pa sa kanilang lahat. Sa susunod na taon po, 2026, atin pong ipagdiriwang ang ating ika-50th anniversary bilang isang parokya, ang ating pagkakatatag bilang isang parokya. Opo, 50 years na po ang ating parokya. Itong parokya ay hindi lang po tahanan ng Panginoon kung saan marami sa atin ang nagpakasal, marami ang nagpabinyag, nabendisyonan at nakasumpong ng kanyang habag at awa. Ito rin po ay lugar kung saan tayo ay pinatahan ng Panginoon. Pinatahan sa maraming mga suliranin, sa mga pagsubok at alalahanin sa buhay. Kaya ang simbahan po ng MIRA ay hindi lang isang simbahan. Ito rin po ay ating tahanan. Upang bigyang halaga po ang kahalagahan ng yugtong ito, magkaroon pa tayo ng isang year-long celebration leading to our 50th anniversary. Ang isa po sa maging highlights ng ating pong anniversary celebration ay ang rite of dedication ng ating simbahan bilang opisyal na bahay dalanginan. Kahit mag-50 years na po ang ating parokya, hindi pa siya na-dedicate, mukhang nakalimutan. So, if everything goes as planned, sa September 4, 2026, that is next year, ay atin pong i-dedicate ang atin pong simbahan. Kaya kukunin na rin po natin ang pagkakataong ito upang atin pong isaayos at pagandahin pa ang ating simbahan. At dahil 50 years na po ang ating parokya, nangangailangan na po ito ng rehabilitation at upgrade upang mas matiyak ang kaligtasan po ng mga maninimba at mas magiging makabuluhan ang ating pakikipagtagpo sa Panginoon. Anim pong pangunahing areas of concern or areas of rehabilitation na atin pong tututukan. Unang-una po ay ang electrical system ng ating parokya. As of now, ang ating pong parokya, ang kanyang electrical system ay maituturing na pong hazardous dahil sa katagalan na rin. Kaya ito po ay ating iaayusin. Pangalawa, ang ating pong sanctuary. Pag sinabing sanctuary, ito po yung elevated portion ng ating pong simbahan. So, ang gagawin natin ay ating imo-modify ang architectural design ng ating retablo. Siguro po mga 80% ng materials ay magagamit pa rin po natin. Pero atin lang pong aayusin.
Pati yung kinaluluklakan po ng ating mahal na ina, aayusin din po natin. Yung ating tabernacle, ilalagay po natin sa sentro, sa may paanan po ng krus. We will use the same cross. Yung atin pong ambo, ang kanyang material, ang materials, ay atin pong iaangkop sa materials po ng ating altar. Kasi dapat ang altar of the Word at altar of sacrifice ay pareho po ang materials. Itong lahat ay upang mas ma-enhance po natin ang atmosphere of prayer kapag tayo po ay nasa loob ng simbahan. Meron tayong sample. Yan po yung sample ng atin pong sanctuary design. Pangatlo, ang atin pong kisame, ang atin pong ceiling. Ang kasalukuyang kisame po ng parokya ay may mga cracks na po yan at bakbak dahil po sa kalumaan. Ang ilan po sa mga pamukuan sa loob nito ay inanay na po at meron pong mga bukbok. Kaya medyo delikado po pag atin pong napabayaan. Ito po ang proposed design ng atin pong kisame ng simbahan. Yan ang kisame ng simbahan. Ikaapat, ang repainting po ng loob at labas ng simbahan. Siyempre, kapag 50 years, kailangan mas presentable, hindi lang po ang loob, kundi ang labas ng ating simbahan. Kaya ito'y atin pong papipinturahan in time for our dedication. Panglima po, ang ating kampana. Mamaya po, marinig yung tunog ng kampana, yan po ay tunog ng basag na kampana dahil na lang siguro sa katagalan, wear and tear. Mahalaga po na may maayos tayong tunog ng kampana kasi ito po ay nagbibigay ng hudyat sa atin sa pagdarasal. Pang-anim po ang ating Lay Force 1. Saan ba ang Lay Force 1? Ito po ang second floor right wing. Ito po ng ating parokya. Yan po kasalukuyan ay parang ginawang tambakan. Atin pong aayusin para po magamit po natin para sa mga meetings at sa mga formation ng ating mga parishioners at mga leaders ng parokya. Through all of this, we hope to grow more in service, in spirituality, and in worship as we move closer to the 50th anniversary of our parish. And we fervently pray that we will be able to do all of this before our anniversary celebration next year. At umaasa po ang ating parokya sa tulong, sa suporta at sa kagandahang loob ng lahat po ng mga taga-Project 4 upang magawa ang lahat ng ating pong programa at mga plano. Ang estimated amount po ng lahat ng ito, yung nabanggit ko pong anim na proyekto, ay higit kumulang, hulaan niyo kung magkano, 15 million pesos. Kaya ba?
Yan, malakas ang loob. Kaya natin to. So today, we are launching our fundraising campaign to raise the needed resources. At ang ating pong fundraising campaign ay tatawagin po nating Project 5015M. Anong ibig sabihin po niyan? As we celebrate 50 years, we will raise 15 million in 10 months for MIRA. Medyo malaki pong halaga ang kailangang bunuin. Pero sa ating pong pakikiisa at pagtutulungan, naniniwala po ako ang imposible ay nagiging posible. Para maabot natin ang goal na 15 million, anong kailangan gawin? Kailangan po natin ng 1,500 donors o mga parishioners na magdo-donate po ng 10,000 pesos bawat isa. Kaya ba? Jab, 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 jab. Ang donasyon po ay pwedeng lump sum sa kakayanin. Pero sa mga mahihirapan, pagagaanin po natin. Gagawin po natin parang Bombay. Hulugan ang 10,000. 1,000 a month for 10 months. Mas kaya ba? Mas magaan. Sana po simula ngayong araw, ngayong buwan, hanggang fiesta natin ng November, kayo po ay makapag-pledge. Meron pong pledge form mamayang ibibigay at isulat nyo po doon kung magkano yung amount na kaya nyo ibigay, iyan ba ay buwan ang ibibigay nyo or lump sum, etc., etc. Para po suportahan itong ating proyekto. Ang fulfillment po ng ating pledges ay inaasahan pong matapos sa July 2026 or 10 months from now. Maaaring tanungin po ninyo, kailangan ba talagang 10,000 ang amount na ibibigay? Hindi naman po. Pwedeng 20,000, pwedeng 50,000, o pwedeng mas mababa. Tatanggapin po natin kahit anong halaga, maliit man po o malaki. Ang pinakamahalaga, ito ay galing sa ating puso. Kung sa tingin niyo po, kakayanin niyo ang mas malaking halaga, please be generous, especially po upang mas mapabilis natin ang ating target. Mas mabilis nating ma-meet ang ating target. But again, we will accept any amount for donation. May iba bang pamamaraan para makatulong? May tatlo po tayong pamamaraan para makatulong sa proyektong ito. Unang-una, maging donor as mentioned. Magbigay po ng 10,000 or kahit anong halaga.
para tulong sa atin pong fundraising. Pangalawa, pwede kayong maging organizer ng sariling fundraising event. Halimbawa po, kung kayo po ay grupo ng mga magkakaibigan na mahilig mag-golf, mag-badminton, mag-bowling, you can make, parang pwede po kayong mag-organize ng fundraising event through the sports that you love. And whatever amount you raise, ito turn over po sa parokya. Or, isa rin pong pamamaraan, kung meron mga milestones kayong sineselebrate, birthdays, wedding anniversaries, pwede pong yung gifts na ibibigay sa inyo, ilagay nyo sa invitation, in lieu of gifts, cash donations is highly appreciated for the benefit of Our Lady of the Miraculous Medal Parish. Pangatlong pamamaraan para makatulong, pwede pong maging solicitor. Pwede pong makatulong sa paghahanap po ng mga donors. So let your families, let your neighbors and friends know about our project. Kung meron kayong mga kakilala na sa tingin niyo po ay pwede nating sulatan upang hingan ng tulong, let us know. Ibigay po ninyo yung kanilang mga pangalan at address sa ating pong parish office upang sila po ay ating masulatan. Tandaan lang po natin ang mga importanteng petsa. November 2025, Fiesta this year, that's the deadline for pledges. So hopefully, you can make your pledges on or before November 2025. Second date, July 2026, that's 10 months from now. That's the fulfillment of your pledges. Ang mga brochures po at pledge forms ay available sa mga entrance po ng ating simbahan. Mamaya po, sasalubungin kayo ng mga greeters at collectors para po bigyan ng mga pledge forms at brochures. Pwede pong dalhin ng donation at pledge forms sa opisina ng ating parokya or pagbalik nyo po next week, pag nagsimba kayo, bring your pledge forms. Pwedeng ihulog po dun sa box, dun po sa harap ng simbahan. Yung inyo po mga donations, if you want online donation, sa brochure, nakalagay po ang bank details ng ating parokya. Just secure a copy of the transaction, ipakita po sa office para po mabigyan po tayo ng resibo. Tandaan po natin, lahat ng ating pong donation, dapat po hingan natin ng resibo sa opisina. Ang contribution po natin ay mahalaga. Malaki man po ito o maliit. Naitayo itong malaking simbahan ng Mira dahil po sa pagiging bukas palad ninyo mga taga-Project 4. Nawa po suportahan natin ang proyektong ito bilang ating pakikiisa sa ating paggunita sa ginintong taon ng ating parokya.
Sa atin pong pagsasaayos at pagpapaganda ng ating simbahan, nawa patuloy po tayo makatagpo ng kahinahunan ng isip at puso at mas mapalalim ang ating pananampalataya. Ito po ay maikling pasilip video sa magiging mukha ng bagong Mira sa kanyang ginintuang taon. Ang ganda po ng pangarap natin para po sa ating simbahan. Aprobado ba sa inyo? Pero ito ay ating maisasakatuparan sa pamamagitan po ng ating pagtutulungan para po sa ating pinakamamahal na Mira, ang ating pong tahanan. Sa muli po, maraming maraming salamat at asahan po namin ang tulong po ninyo. Palakpakan po natin ang bawat isa.